Gusto niyo ba ng totoong kwento na nakakaloka at the same time, nakakatawa pero seryoso to? Nakarinig na ba kayo ng kwento na habang natutulog ang asawang lalaki ay pinutol ni misis ang ari niya? <laughs> Yikes!
Uh-oh.
Yes, totoo. Teka, teka, teka. Baka may mag-isip na fake news to ha? No, makikita nyo ang mga ebidensya. So, chill lang kayo at ikikwento ko sa inyo. Ngayon, ang pangalan ng babae ay si Lorena, twenty years old at college student sa Virginia. At isang araw ng taong nineteen eighty-eight, nakilala niya ang lalaking ito, si John Wayne, twenty-two years old at siya ay isang U S Marine. Nag-date sila at na-inlove sila sa isa't isa. At pagkatapos ng isang taon ay nagpakasal sila at ito ang kanilang picture ng kanilang kasal. Kung titingnan nyo silang dalawa ay mukha namang masaya sila pareho. Hanggang... Okay, ito ang nangyari sa kanilang marriage na kinalaunan ay hindi na naging maayos dahil si John Wayne ay natanggal sa U S Marines at nahihirapan siyang maghanap ng steady na trabaho. Kaya naman itong si Lorena ang naging primary provider at sobrang nai-stress sila pareho sa mga nangyayari. Kaya madalas away sila ng away at hindi lang yon dahil si John Wayne walang ginawa kundi mag-inom ng alak at hindi ito maganda syempre. At sa isang buwan pa lamang nilang kakakasal, bam! Ay nagsimulang maging abusado si John Wayne physically. Physically abusive siya, tinutulak niya si Lorena at minsan sinusuntok pa ito. At dahil sa tindi ng pag-aaway nila ay tumatawag sila pareho sa nine one one para ireklamo nila ang isa't isa sa pulis. At alam nyo ba, sa pagsasama nila kahit hindi maganda ay nabuntis ni John Wayne si Lorena. At nang nalaman ito ni John Wayne ay pinipressure niya si Lorena na ipalaglag ang bata sa sinapupunan dahil sa tingin ni John Wayne ay hindi magiging mabuting ina si Lorena. Kaya itong si Lorena ay walang nagawa at ipinalaglag niya ang bata sa kanyang tiyan at punong-puno siya ng sama ng loob kay John Wayne pagkatapos. So ngayon, ganun pa rin, abusado pa rin si John Wayne at napaka-toxic ng kanilang relationship ni Lorena. At kahit toxic, umabot pa rin ang kanilang relationship ng mga ilang taon pa. twenty-four years old na si Lorena at si John Wayne naman ay twenty-six. At sa pagkakataong ito, palala ng palala ang pag-aaway nila at lalo pa nadadagdagan ng galit nila sa isa't isa. Kaya itong si Lorena ay gustong kumuha na ng protective order para hindi siya malapitan ni John Wayne. At ito namang si John Wayne ay sinabing gusto na niya ng divorce. So basically, tapos na ang marriage nila dahil sukang-suka na sila sa isa't isa. Pero isang gabi, ito na talaga yung matinding part na nagsimula na ang katapusan ng marriage nila kahit nagsasama pa rin sila sa isang bahay. Ito yung araw na karumal-dumal ang masasabi ko, pero wala namang nangyaring patayan, pero duguan pa rin. Ito ay taong nineteen ninety-three ng isang gabi at itong si John Wayne ay nasa bar buong gabi umiinom at naglalasing. At nang natapos siya, nagdrive siya pauwi ng bahay sabay akyat sa kwarto kung saan nandoroon si Lorena natutulog ng mahimbing. Boom!
Binuksan ni John Wayne ang pinto ni Lorena at bigla siyang nagising at gulat na gulat sa takot. Lumapit si John Wayne sa kanya, pinwersa si Lorena sabay umibabaw at yun na nga, itinalik niya ito ng walang kagustuhan ni Lorena. Pagkatapos niyang galawin si Lorena ay nakatulog itong si John Wayne sa kama. Pero itong si Lorena ay tulala at nandidiri sa mga pangyayari. Hindi niya alam kung anong nararamdaman niya na parang nasusuka siya sa ginawa sa kanya ni John Wayne. Kaya naman umalis si Lorena ng kwarto at bumaba siya sa kusina para uminom ng tubig habang tulala at humihinga ng mabigat sa nangyari. At doon nakita niya ang kutsilyo at naisip niya, hayop talaga tong lalaking to. Akala niya gano-gano na lang ang pagtrato niya sa akin. Hayop siya. Pagsisisihan niya ang ginawa niya sa akin. So itong si Lorena umakyat sa kwarto kung saan natutulog si John Wayne sa kalasingan at hawak-hawak ni Lorena ang kutsilyo. Kita niya na tulog na tulog pa rin si John Wayne at inalis niya ang kumot sa katawan ni John Wayne. Kinuha ang ari niya sabay psh! Pinutol niya ito ng walang pagdadalawang isip. At yun na nga, sa sandaling yun, putol ang ari ni John Wayne. Sabay nagising si John Wayne na may nararamdaman siya pero bangag pa rin sa alak.
Uh-oh.
At hindi pa rin niya alam na putol na ang ari niya, na parang, teka, may kumirot ah. Anong nangyayari? Na nakahiga pa rin siya sa kama at nalilito pa rin sa kabangagan. Itong si Lorena, nagpanik sa takot nang nagising si John Wayne. Tumakbo siya ng mabilis paalis sa kwarto na hawak-hawak pa rin sa kamay ang putol na ari ni John Wayne. Umalis siya sa bahay at sabay drive ng sasakyan. Minuto ang mga lumipas at tinatry niyang kumalma at narealize niya na hindi siya makapag-drive ng maayos dahil hawak pa rin niya ang ari ni John Wayne. Kaya ang ginawa niya, habang nagmamaneho ng sasakyan ay binuksan niya ang bintana at itinapon ng malayo sa may damuhan ang ari. At pagkalipas ng mga ilang minuto, nakarating siya sa bahay ng kanyang boss. Siya ay kasama niya sa kanyang trabaho at kaibigan niya rin ito. Pumasok si Lorena sa loob ng bahay na umiiyak, hindi mapakali at natataranta. Tinanong siya ng kanyang boss. Sinabi, "Oh, ano na namang ginawa sa'yo ni John Wayne ngayon at nandito ka sa akin?" No, hindi. Pinutol ko ang ari ni John Wayne. At syempre, eh, gulat na gulat si boss na, ha? Teka, kailangan natin tumawag ng mga pulis. Nang nakausap ng boss ang mga pulis ay sinabi niya ang lahat ng pangyayari kay Lorena at kay John Wayne. At ang sagot ng mga pulis, okay, saan namin pwedeng makita ang itinapong putol na ari para mahanap namin? At ng four A M ng madaling araw, sumugod ang maraming pulis sa sinabing lugar kung saan itinapon ang putol na ari ni John Wayne. At ng four thirty A M, sa wakas, nahanap nila ito na nakaratay sa damuhan. Kawawang ari, naging biktima tuloy. Anyway, nang nakuha na nila ito, syempre hindi alam ng mga pulis kung saan nila ilalagay or kung anong lagay ba dapat ilagay, kung container ba or Tupperware or ano. Kasi hindi naman madalas na nangyayari ang mga ganong insidente sa pulis na bigla na lang silang magre-rescue ng putol na ari ng tao. Hindi ito gawa-gawang kwento lamang dahil totoo itong nangyari. Naisip ng mga pulis na pumunta sa malapit na seven eleven na tindahan at kumuha ng hotdog bun container. Ito yung box or lagayan ng hotdog na pag bumili ka sa seven eleven at doon nila naisip ilagay ang putol na ari ni John Wayne kasi di ba nga kailangan nila ng malinis at pahaba na lagayan. Ang talino talaga ng mga pulis. Akalain yung naisip nila yon. Samantala, dinala ng isang kaibigan si John Wayne sa ospital at doon nag-iintay siya sa mga pulis na madala ang nahanap na putol na ari para maoperahan siya ng mga doktor at para maikabit ito sa kanya. At luckily, muling naikabit ito kay John Wayne ng maayos. At kung ano pa man ang nangyari, boom! Inaresto nila si Lorena. Wala akong magsyate pero ito yung itsura niya noong pangyayari ng taong nineteen nineties. At alam nyo ba, noong panahon na yon, kahit wala pang social media or cellphone, ay talagang sumabog ang balita kaliwat kanang walang tigil ang headline news sa dyaryo, sa T V, sa talk shows, at sa mga ginagawa pa nilang jokes at katatawa ng palabas. Dahil nga kakaiba ang kwentong ito nung panahon na yon. I mean, kahit siguro ngayon kakaiba pa rin ito kung sakaling nangyari ngayon. Pero alam nyo ba kung anong mas interesting lalo sa kwentong ito ay merong dalawang krimen na magkaibang senaryo ang nangyari. Unang krimen ay nang hinaras ni John Wayne si Lorena na makipagtalik sa kanyang nang sapilitan ng gabing lasing na lasing siya.
Huh?
Ikalawang krimen naman ay nang pinutol ni Lorena ang ari ni John Wayne gamit ang kutsilyo sa kusina. At sa magkaibang krimen na to ay nagkaroon ng magkahiwalay na trial sa korte. Dito ay nauna ang trial ni John Wayne sa korte. Naakusahan siya ng sexual assault. At napakatindi ng ginawang paglilitis sa trial ha, kasi pinakita mismo ang putol na ari ni John Wayne sa mga jury at sa mga tao na nandoroon sa korte. Pasensya na kayo kasi kailangan kong i-blur ang picture kasi bawal to eh. Pero grabe, nakakakilabot ang itsura. At ang nakakaloka dito sa panahon na yon na ang common sentiment ay kapag ang asawang lalaki ay gustong makipagtalik sa kanyang misis na kahit ayaw nito ay hindi ito makukonsider na sexual assault. Or kahit sa pilitan na nangyari kasi sila ay kasal at mag-asawang legal.
When Prime News returns, we'll hear what John Bobbitt had to say.
You know, I fell asleep, you know, um, after I, I tried, tried initially tried to have sex, and just, you know, fell asleep, and you know, just right after that, uh, laying on my back, I woke up noticing she was, you know, just fondling with my midsection.
I know, hindi patas pero yun ang nangyari at mas madami ang pumabor sa jury na si John Wayne ay not guilty. Or sa Tagalog, hindi siya nagkasala. Pagkatapos naman nun, si Lorena naman ang sumunod sa trial dahil naakusahan siya ng malicious wounding. At lumaban si Lorena, sinabi niyang abusive husband si John Wayne sa kanya.
He said that he doesn't want to have a child. He also said that He doesn't want me to have a baby, so he's, he said that do whatever the rest.
At sinuwerte rin si Lorena ha kasi sa katapusan ng kanyang trial, nahatulan rin siyang not guilty sa rason ng temporary insanity. Meaning, natuliro lang siya or nabaliw sa panahon lang na yon kung kailan nangyari ang krimen. Kaya si John Wayne at Lorena ay parehong hindi nakulong sa mga pangyayaring naganap noon. Pero alam niyo ba, pagkatapos ng trial, itong si John Wayne parang nag-decide na nagustuhan niya ang spotlight ng kasikatan na nakilala siya. Kaya habang mainit pa ang kanyang pangalan sa kasikatan ay naisip niyang magbuo ng sarili niyang banda. Pero hindi ito sumikat. Kaya sinubukan naman niya na lumabas sa T V pero hindi para maging artista or politiko ha, kundi para lumabas sa adult film. At ang tawag ay John Wayne Bobbitt Uncut. Yes, totoo. At nagpa-interview rin siya sa isang show para mag-raise ng pera para sa kanya dahil gusto niyang magpa-opera ng ari niya para palakihin ito. Yes, hindi siya nakontento sa ari niya.
What?
Gusto niya palakihin pa ito. Ewan ko ba? At nakalikom siya ng pera ha at natuloy rin ang surgery niya sa pagpapalaki ng kanyang ari. Kaya naman, nagkaroon pa ulit siya ng isa pang adult film. At ang title, hindi ko basta ito gawa-gawa ha, pero ito ang naisip niyang title sa porn movie niya. Franken Penis. Ano yun? Bakit ganon? Mala Frankenstein ang resulta ng surgery niya?
LOL!
<laughs> Ano yun? Anyway, sa panahon rin yun ay nahatulan si John Wayne ng pananakit ng kanyang bagong fiancé at nakulong siya ng mga ilang linggo rin sa kulungan. Makalipas ang ilang taon ay lumabas ulit siya sa T V ng W W E or rambulan sa stage. Ewan ko kung bakit siya nandun. Hindi naman siya wrestler. Kasi nga gusto niya ng spotlight, diba? Gusto niya ng kasikatan. At isang taon ang nakalipas pagkatapos noon, naaresto na naman siya ng mga pulis dahil sa bagong pananakit muli sa bago na naman niyang asawa. Ay nako, itong si John Wayne walang ginawa kundi manakit ng babae. At pagkatapos noon, nagpa-surgery na naman siya ng kanyang ari. Pero this time, ibinalik na niya sa normal size. Grabe, nakakangilo na tong si John Wayne, hindi na naawa sa ari niya. Ewan ko ba kung bakit ayaw na niya ng malaki. Pero who knows, baka pwede nagkaroon ng complications. Teka, balik tayo kay Lorena. Pagkatapos ng naranasan niyang hindi magandang mga naganap sa buhay kay John Wayne, ay pinili ni Lorena na mabuhay ng simple at tahimik. At kinalaunan ay bumuo siya ng isang organization para matulungan ang mga biktima ng domestic violence. Kahit may edad na siya, ay maganda pa rin siya at ito na itsura niya ngayon. Blonde na ang kanyang buhok.
But there are commonalities many of us share so that women everywhere can find the support they need.
At ito naman ang itsura ngayon ni John Wayne sa panahon ngayon.